Bilang pagpupugay sa Inang Maria, narito ang tulang Asul at Puti. Kung nalalagas ang pag-asa at salasalabid ang tanong sa lalamunan, kung tumatagas sa dibdib ang luha at kailangan ng pahirin, ang hinahanap kong lunas ay balabal ng Birhen. Pinakamalapit sa anak ang haplos niyong halimuyak. Kung nasa itaas, ang pinapangarap ko'y mapalaman sa suson-susong ulap, mag-ani ng kimpal-kimpal na bulak, samantalang itinatanim sa dibdib ang pasasalamat. Gayon din ang kapangyarihan ng tubig sa laot. Nang suyurin ng barko, gumulong ang puti at asul na alon. Ubos lakas, tila ipinamamalita ang wagas niyang awitin. Isinasalin sa bato ang pinakamaliit na takot at kasamaan. Kung namumunga ang pag-asa, ang uhaw ay natighaw, at ang liwanag ng umaga ay halos makabulag. Kung dahil sa walang kahulilip na ligaya ay parang lilipad. Muli babalingan, balabal ng Birhen at banal niyang pangalan. Mula sa Bago ang Babae.